Grabe! Ang nangyari sa babae.
Isang babae ang nagpakita ng matinding emosyon habang inaawit ang kantang Akin Ka Na Lang ni Morissette. Habang ang dalawa niyang kaibigan sa lamesa ay tila napaka-sweet sa isa't isa. Ang babaeng kumakanta naman ay tila nalulunod sa matinding kalungkutan. Halatang may pinagdadaanan si ate, ayun na din sa mga komento sa naturang viral video. At bukod sa emosyon, napansin din ng mga netizens ang napakalamig at napakagandang boses ni ate na tila anghel na nagsusumamon na limusan ng pagmamahal. Halika tropa at pakinggan natin ang madamdaming awitin ni ate.
Ko pa ba iibigin pa ang dinarasal? Makikiusap na lang, akin ka na lang, giliw. Akin ka na lang, wow, ang dinarasal. At maghintay hanggang akin ka na.
Dito natin makikita na ang musika ay instrumento para mailabas din ang tunay nating nararamdaman minsan. Bukod sa pagpapasaya, minsan may kalakip ding lungkot ang awitin na mula sa isang taong nagmamakaawang limusan ng kaunting pagmamahal. Ano sa palagay mo, maganda ba ang boses ni ate o nadala lang sa emosyon? I-comment mo na yan katropa at pasubscribe na din ang ating channel. Salamat!